Mahilig lang kami magdadadayo sa mga testingan. Kumbaga sa testingan, actually sabi ko nga sa inyo, wala naman akong gamit sa mga barel. Airgun lang yung nasa bahay. Ngayon, dumayo kami. Dumayo kami para lamang ah, mapasubukan yung gamit. Pasubukan natin yung gamit. Dito natin malalaman sa ibang ano naman, ibang, ibang ano, ibang gamit. Papasubukan natin. Ibang barel. Dito sa mga tropa natin dito sa lugar na to. Nakita nyo, sa ibabaw na po tayo ng bundok. Kita nyo, layo pa ng pinanggalingan namin. San Jose del Monte, Bulacan. Going to somewhere. Yan. Tayo, nasa ida. Sa ibabaw na tayo ng bundok. Nagabang. Wala tayong dala. Ay, putik. Ay, dala na pala ni ano. Dala na pala ni Santino yung papatesting. Sige, kita tayo mamaya.
Pin.
Yan, mga kapatid, tara. Kita mo yung ano, gamit mo kuya. Hindi. Kaya mo ba? Baka pumalo.
Hindi, ikaw muna. Testing mo.
Hindi, magano kayo. Ha? Ito, subukan natin yung ano.
Ayun.
Ikaw na lang taga-kabit. Papatesting tayo ng gamit. Ang gamit na po natin is shotgun. Dumayo pa po tayo ng ano, ibang lugar para lamang po mapasubukan natin yung gamit natin. Kasi ang akin naman po kasi gamit is shotgun na bulitas. Ngayon, pasubukan natin dito sa original na shotgun. Sige, patesting natin itong gamit. Subukan natin. Ito, pasubukan natin. Mga kapatid, pasubukan ko yung gamit na baon natin na bagong mga kasa.
Ito, bala.
Bagong kasa, papasubukan natin.
Okay lang bang malapit?
Medyo konti pa lang, atras konti.
Ano ba?
Baka mamaya pumaling. Yan, at least makita natin na ano. Wait lang po ah. Ano ba? Parang hindi siya makita ah. Kailangan makita yung video mo. Okay lang, makita ka ba dyan, kuya?
Okay. Importante ito. Makita ko. Wow. Hindi na ako masyadong makita. Importante ito yung gamit mo.
Wait lang ah. Subukan ko lang muna doon. Kala ko kakarga ko. Bagong kasa lang to mga kapatid, bagong kasa. Pasubukan natin.
Bilang natin lima. Five, four, three, two, one, fire.
Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang.
Ano? Nag-jam na agad?
Una, una pa lang ah.
Jam na? Five, four, three, two, one, fire.
Ayaw.
Ayaw? O, wala. Sige. Pakita mo, tinamaan ng, ng pin. Pakita mo.
Malalim.
Oh, mga kapatid, tinamaan.
Hmm.
Kita nyo, bagong bala.
Dalawang beses na
Dalawang beses nilagay. Ayaw putukan. Wait lang. Kumuha ka kaya ng isang bala. Pakita mo sa kanila puputok. Tinanggal ko na. Bao na ayaw putukan. Sige.
nag-jump talaga doon sa ano, bao.
Mga kapatid, nag-jam sa bao. Nag-jam yung, na, nag-jam sa bao yung isang bala. Pakita mo yung pangalawang bala.
Ito mamaya paputukin natin yan.
Tingnan natin. Oh. Ito, pangalawa, walang ganito ha. Wala pong paltik na tinamaan. Ito na ilalagay natin. O kuya, hawak mo. Ito, lalayo na natin kasi nakita nyo.
Kikita, papakita natin.
O, ayan. Lagay tayo, lagay tayong gamit. Lagay gamit.
Sige. Para di masayang yung bala.
Oo. Subukan natin to. Yung bagong kasara natin na stampita. Kita nyo po mga kapatid ha, kung saan saan na lang po kami pumupunta para lamang po ipakita namin yung katotohanan ng agimat. Kita nyo naman po tinesti. Bahala kayo, maniwala kayo sa hindi. Ito yung sunod. Matatali ba to? Ay, ganito man lang, Santino, tali mo na lang pag ganun. Oh. Hindi siya pumapasok eh. Galing. Galing yung bao. Hindi na putukan. Nag-jam, no?
Dalawang beses nag-jump.
Dalawang beses.
Oh.
Una pa nga lang eh. Unang salang ko pa lang.
Una, tsaka yung pangalawa.
Pagkasa ko, hindi nga nag-load eh.
So, pakita mo sa kanila, kuya, para makita nila na totoo sa hindi. At least kayo.
Ikaw, mag, ikaw magpatunay, ikaw pumuputok.
Kayo pumuputok. <laughs> Hindi, hindi ako pumuputok. Dumayo pa kami. Para lamang. Yan, pangalawa. Wait lang ha. Subukan ko yung kinarga ko ulit na, ayan, nakita nyo. Kinasa na niya. Subukan ko yung kinarga ko ulit na dasal. Sa isa, kanina, kinarga natin.
Five, four, two, one, fire. Yan. Ibig sabihin, o yan, kita nyo.
Tinamaan.
Tinamaan.
Tinamaan, hindi nakapaloob.
Pero taas.
Wasak. Taas lang.
Tali lang.
Ah. Walang sira yung ano. Buo yung gamit.
Parang nauga yung utak ko eh.
Ha? Parang nauga.
Lakas.
Walang sira yung ano. Ito. Ito mismo ang tinamaan. Dapat ito yan. Nakatutok mo na, di ba? O, pasado pa yan.
Oo, oh, lapit na nun.
Ano lang yan? Yung sabitan yan. Pasado to, pasado.
Ayan yung ano niya oh.
Ayun oh. Basta ko.
Butas.
Wasak yung ano.
Kita naman sa video eh.
Kahit ano yan, wasak. Pasok mo daliri mo. Ayan o. <laughs> Dalawa, pasak nito.
Kung tumama yung solid na bala na yun eh.
Isa pa isa. Ayan.
Ta.
Subukan natin yung ano. Pasok yan, pangalawa. Pasado yan, pangalawa. Ito. Subukan natin yung tatlong persona ko. Tatlong persona. Yung, yung, yung nuno. Subukan natin. Ito kasi natatandaan nyo, pinatesting ko to. Pero hindi pala siya tinamaan, nalaglag lang. Pasubukan natin to dito. Ore ba? Santino. Wait lang. Bao, tsaka ano, stampit ang bumato.
Ang galing.
Ha?
Umalingaw-ngaw sa tinga ko eh.
Ba, ba. Just three.
Di- Dito ka, ano na rito eh.
Puputok. Ba, ba. Five, four, three, two, one.
Ito, malapitan na to. Pag di ka pa tinamaan.
Five!
Wala. Tinabla na.
Ha?
Good job.
Tinamaan na.
Doon ako bumilib. Talagang hindi tinablan. Hindi talaga tinablan.
Ayaw!
Kita ay.
Oh, lapit mo.
Kitang-kita ko ay.
Oh, ayan. Oh, siya na nagpapatunay.
Nakita ko, tinamaan eh.
Oh.
Nasa pool talaga niya eh.
Kitang-kita ko talaga eh.
Guma, gumano lang, tumalbog lang yung bala.
Sapul talaga.
Dapat wasak yan. Totoo, pag yung mga iba, nawawasak yan.
Mainit pa nga oh.
Kaya mga kapatid.
Gumanyan lang yung bala oh.
Mainit.
Yan. Oh.
Oh.
Tatlong nuno. Tres piko. Kaya mga kapatid, ha, nagpa-testing lang ako ng gamit. May bala pa.
Meron pa yung kinasa natin kanina una.
Sige. Ito, sunod mo. Yan. San Miguel.
Ah. Sentro talaga eh. Gumanon lang ayo yung
<laughs> Mga kapatid, shotgun nga, sabi ko sa inyo, shotgun ang hinahanap ko para magpa-testing ng gamit. Bahala kayo.
atras ako eh.
Oh, yan. Ito naman yung ano.
Tumalbog lang, gumanon lang yung bala sa...
Ah, uh, ito, may kaba ka ba? May kaba? Pag, buma, pag pumuputok, may kaba?
Wala.
Wala ka ba?
Sanay ako dito.
Sa gamit, wala kang kaba.
Wala.
Sigurado ka. Ito yung San Miguel natin na silver.
Walang kaba yan.
Papatesting natin.
Hindi nga nagabaan, bumaril na magnanakaw yan pa.
Santino.
Silver yan.
Gumanyan lang yung bala. Oh.
Ito.
Tumalbog.
Ito medyo malapit-lapit na kunti kumpara kanina.
Sige.
Wala nang isang di pa yung layo niya.
Wala na oh.
Tsaka shotgun yan. Oh, shotgun yan. Wait lang ha.
Kalahating di pa na.
Sige. Five, four, three, two, five.
Ayun, sa pool.
Nabot?
Lipad eh.
Hmm, tignan.
Pero napunta.
Tignan mo naman dinaanan. Oo. Ang haba ng dinaanan, oh.
Ah, gumulong? Tignan nyo, baka mamaya buo.
Pagkatama.
Oo, baka kumalas lang.
May ganyan kasi. Ayan, tinamaan yung isa natin, San Miguel na silver.
Ano to? Ahas yung dumaan. <laughs>
Gumapang ba?
Oo, gumapang yung ano. Dinaanan ng damo.
Mga kapatid, pasubukan natin yung Corona Clavo na kulay pula natin. Ah, sana ipagkaloob niya yung bisa nito.
Hindi tali.
Si San Miguel, nawala na.
Kaibigan ha, pinaalam ko na sa iyo ha. Corona Clavo na pula. Pasubukan natin sa shotgun. Dapat pala dinala natin ng tape, no? Kahit malayo tayo. Nawala na kasi sa isip ko kanina.
Eh, next time.
Okay, wait lang.
Malay nyo, susunod pagbalik, okay na yung nine millimeter ko, di Sisiw pa ako. Magsasalit-salitan tayo.
Ah, okay na. Sige. Wait lang ah.
Ang bala.
Wait lang.
Ito, katutumba yung camera.
Hindi kita yung ano. Okay lang, di makita to.
Kailangan makita.
Sige. Wait lang.
Lang, lang tayo na yung camera dala. Ito sa may puno.
Hawakan na lang.
Wala, nakaano na yung camera.
Pwede naman hawakan.
Hindi, ano ko maingay. O, ito.
Di ba kita dito oh.
Pwede doon.
Kita siya.
Hindi kasi nakaharap na yung camera eh. Hindi mo na siya pwede, ano, wait lang, post ko. Anat.
Kita ba siya?
Kita.
Kita. Pero medyo malayo na siguro.
Okay na yan.
Pero okay naman.
Lapit lang eh.
Yung camera lang naman ang malayo.
Tingnan ko nga ako.
Ito. Ako mga magbe-video.
Yan, inayos pa namin yung camera namin para. Hindi yan. Tignan sa box sa'yo.
Wala magsasalita ah.
Four, three, two, one, five, two.
Man?
Oo. Tali yan dito.
Wala.
Wala. Wala.
Wala.
Hello. Kita niyo sa camera, oh.
Yan, ebidensya, may mga pulbura pa.
Wala.
Nayupi lang. Yung pinaglagyan ng tali.
Sa ano, sa may... Hindi, wala yan.
Wala ka.
Kapitad lang eh.
Tingin nga, Red.
Pakita mo. Corona Clavo. Red, lapit mo doon.
Yung mga pulburo.
Yung mga pulbura sa gitna.
Corona Clavo na pula. Mga kapatid.
Walang tama. Ito yung mga pulburo. Ayan.
Ayan ang
Ayan, mga pulbura.
Ito yung bala.
Ayan yung pulbura.
Corona Clavo, ito yung ano, yung basyo ng shotgun, shotgun. Uh, mga kapatid, patunay, katotohanan, hindi puro salita at kwento. God bless.